Hello guys! For today's video, another day, another vlog. It's me again, Martv Vlog. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel guys, ay huwag mo na kalimutang mag-like, share, comment, at pindutin mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa aking mga i-upload na video. What's this?
Ito nga pala yung nangyari sa isang bahay ng isang pamilyang IPs o indigenous people na tinatawag dito sa bahay namin sa Catanauan, sa Barangay Canculajao. Nasunog nga pala yung bahay niya. Yan. Bali, humingi ng tulong sa buong team ng Pinay France, sa mga sponsor natin. Humingi po sila ng tulong. Bali, pinuntahan ko nga pala ngayong araw. Ito si nanay nga pala.
Iyan po si nanay, oh. Nanay, ito po yung bahay ninyo, ano? Ano po sa ano pong baka may tumulong sa inyo? Ano pong gusto niyo? Oh. Yan po si nanay, hindi po makapagsalita o baka po may mabuting loob. Ako, dinala ko lang po ng 5 kilong bigas dahil galing pa ako sa pagtinda ng isda. Ayan, Madam Pinay France, Ate Emily Marpropog at saka sa mga sponsor natin. Na, bali po nasunog po yung bahay ni nanay kagabi. Wala po halos natira. Ang natira lang po ay kapirasong papel na katunayan sila ay IPs. Yan po. At ito nanay yung pasamantala ninyong bahay.
Opo.
Ito po yung pasamantalang ginawang bahay ni nanay kagabi. Yan po. Nanay, baka may gusto ka para may tulungan kayo. Ano sabihin mo? Sige. O baka sabi, humingi ka ng tulong ka, mahiya. Oh. Sige na. Okay.
Baka po may gustong tumulong sa amin. Nasunog po ang bahay namin po kagabi ay wala pong natira, walang natirang gamit namin.
Opo, yan po. Oh. Bali po ito ang katunayan na nasunog yung bahay na nanay kagabi. Ito, yan po yung papel na katunayan na sila ay IPs ay nasunog pa. Yan po. Yan. At dinalan lang po natin si nanay nga ng panay biglaan po dahil nagtitinda akong isda na 5 kilong bigas sa pasamantalang tulong ng mula sa Team Pinay France. Yan po. At ito po yung bahay nilang pasamantala lang na tinitirhan. Bali po ito, dahon. Yan, wala po halos naisalba. Ito pong mga gamit ito, halos bigay lang ng mga kapitbahay sa mabait sa... Yan po. Ako po chinat lang ni Kagawad Yori para kahit pa paano mabisita ko yung lugar na kanilang pinagkasunugan. O sige nanay, hayaan mo, baka may mabuting puso ay may dumating na tulong sa inyo.
Salamat po.
Yan po. Dito na halos oh. Meron pang kuwan. Para hindi ka na masyado magwata-abuhin.
Sa buong Team Pinay France, ito na po, dinala na po natin yung tulong yun. Agad-agad po nagpadala ng pera galing kay Pinay France, page 09 ng France, kay Ate Emilia Villaruel Rabi at saka kay Marco Pugo, kay Ma'am Vivian Digala, maghintay lang ha. Kay Paddy Boy Vlog. Bali na ito, dinala na po natin yung kahit hindi pa hinihingi da nanay, ay dinala na natin ang tulong. Sa tulong ng Team Pinay France, bali ako na mismo nagpapasalamat para sa tulong kay nanay na nasunugan kagabi. Bali, ito na lang yung pinakang bahay nila, nawala na mismo yung bahay nila. Nanay, kayo na lang bahala magpasalamat sa mga nagbigay sa inyo. Sige.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa amin. Maraming salamat po sa napakalaking tulong sa amin.
Maraming maraming salamat po sa mga tumulong sa amin.
Ayan po.
At sana po, may tumulong po ulit sa amin. Malaking tulong na po sa amin.
Oh, sige.
Natira sa amin.
Oh.
Natupok lahat po.
Oh.
Nagpapasalamat po kami ng marami sa mga tumulong po sa amin.
Ayan po, sa ngalan po ng Team Pinay France na ito, bali po yan, lubos nagpapasalamat. Dananay, dahil ito po talaga yung lang yung bahay nila. Ito po yung pinakandinding ng bahay nila. At ito po yung bahay na nasunog kagabi. Yan po. Yan. Maraming salamat, nanay, dahil pagpasensya na ninyo dahil ito yung sabi ko nga, ito biglaan lang baka kailangan ninyo kaya ito lang yung medyo na ibigay namin.
Maraming salamat din po sa inyo.
Opo. Yan po. Bumili na po ng banig. Sabi nga, iba, sabi nung isang sponsor, baka wala kayong mahiga. Medyo malaki na po yung binili natin banig at saka kumot. Bumili na po tayo ng kumot para diyan. Oho. Yan po, bali nilapag na po natin para makita po dananay ang ating ibinigay. Ito po eh, hindi, wala po itong politika. Ito po ay galing sa bulsa ng ating nagbibigay galing sa abroad. Opo. Sige po, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagpaunlak ninyo sa amin, sa buong Team Pinay France.
Maraming salamat po.
Yeah.